Kala mo talaga, alam mo yon yung mga mga atat-atat, hindi pa nakakarating sa hotel, nagpa-picture na agad. Pero um, yun, um, pagdating namin doon, actually, umali, pagdating namin full of love. Pagka-uwi, ah, ganda ng mga pictures natin. The next day, pagkagising ko, ano to? Bakit ako viral? Anong nangyari? So, nagulat ako. Tapos, sa pagkatingin ko, sa vending machine pala, yung vending machine. And nakakatawa kasi po, nung sinhoot namin yung vending machine na yun, yun yung pinaka talaga, promise, kinasiyahan ng mga dayuhan kasi nag, nagsas, kasi sa Shibuya maraming tao eh.
Hmm.
So yung mga dayuhan doon, yung mga iba't ibang lahi, nagsastop sa shoot namin na parang, oh, oh, mga ganun-ganun sila. Tapos yung mga Japanese, nagtatanong, kasi yung host namin, dun sa Japan, half Japanese, half Filipino. So naiintindihan niya yung mga sinasabi ng mga Japanese. Ang sabi doon ng Japanese, sino daw akong model? Wow! Siguro hindi niya nakita nga kasi yung height ko kasi nakaupo ako sa vending machine. So parang, mukha ba akong model? Parang gano'n. So, um, ang saya lang. Kaya nung nagulat ako nung nag-trending, ano nangyari? Pero sabi ko nga, sana, hindi ko na sana, hindi na sana aabot po na mag-e-explain po ako kasi ang saya ng prenup namin. Sobrang ganda ng photos namin, ang galing ng videos namin, ang ganda ng makeup ko, na mukha akong nagpagawa ng ilong dun sa mga pictures ko.
Kanino idea yung vendo machine? Sa'yo?
And sa photographer po namin. Opo. Tapos, um, kasi naman, ate, paano naman ako aakyat dun? Parang ang taas din nun, ah.
Bakit daw yun naisip niya yun?
Wala nang cool lang kasi marami ng shoots na nangyari po na gano'n.
Ah.
Parang hindi pala siya, hindi siya first time. Kasi may nakita rin ako, actually bago, bago niya pinagawa yun sa akin, nakita ko na po talaga na may mga ginagawa ng gano'n. Kasi syempre, ano, no, mayabang ako, nag, gusto ko mag-prenup sa Japan. So, tinignan ko rin yung mga pictures ng inspo na mga pictures po sa Japan. Kaya nakikita ko na po yun talaga. Ewan ko, parang trip talaga nila ako. Maraming salamat po dahil sakto po siya sa launching ko. Pero, um, mayroon po tayong permission sa mga authority po. Kaya, no harm done. Hindi po kailangan mag-worry. And sa mga Filipino and O F W, lalo na sa mga taga-Japan po, pasensya na po kayo. Pero hindi nyo po kailangan na magalit. Tama na po yan. Kasi wala pong naagrabyado or walang nagalit mismo nung nag-shoot po kami.
Sino ba nagagalit?
Kaya,
Baka nai naiinggit lang sa'yo.
sa, sana all kinaiinggitan. Saan ba dito ang kinaiinggitan? Bakit? Paano? Saan? <laughs> Pero, sana all.
Sa pera mo? Charot.
Tita Julie, ah, anong pera-pera?
Magkano na ba ang worth ni Kiray?
Baka yun naman yung i-chismis sa akin, pera-pera.
Pero Kiray, mag Kiray focus ka na ba sa business or magiging active ka pa rin as, ah, sa artista?
Di ko po masabi kasi syempre first love ko yung acting talaga eh.
Acting, oo.
And Hindi naman ako mapupunta sa business na 'to kung hindi ko rin po sinimulan ang showbiz,
Artista 'no?
Kaya kilala
eh. Hindi mo pwedeng talikuran ang pagmamahal mo dun sa first love mo. Hindi mo pwedeng talikuran kung sino yung nagpakilala sa'yo, kung saan ka nakabili ng bahay at umasenso ang pamilya mo. Pero sa ngayon, hindi ko pa po kaya kasi mahirap pong iwan ang business.
Ah.
Um, ang dami ko pang ang dami ko pong tao.
So, wala ka munang
Um, pero, um, guesting lang po pero, um, mahirap din kasi magbenta kung s- hindi na nila rin po ako nakikita, 'di ba po?
So, wala kang tinatanggap na offers? Ah, guesting guesting. Mm, dapat visible ka pa rin.
Plus factor mo yan, eh, pagiging artista.
Parang yun na nga po kasi swerte ko kasi artista na ako, 'di ba? Tapos nag-business pa po ako, yun advantage na po yun.
Advantage mo yun.
Kaya syempre gamitin na rin po, 'di ba? Saka yung mga guesting-guesting, actually karamihan ng mga gine-guesting ko parang ano lang po talaga, parang para sa products, ganyan po.
Mm.
Mag-maintain.
Mabilis ano?
Opo, para lang makilala pa rin po yung products ko.
Oo.
Pero mga movie, shows, marami na po tayong natanggihan, 'di po talaga kaya.
Ah, talaga. Ah.
Pero balita namin ma
Hindi sa pagmamayabang ha, pero kasi syempre hindi naman ako bida dun. Hindi ako pwede mag-inarte na, "Ay, may live ho ako." 'Di ba? Na wala namang C E O, C E O dun.
Mm.
Siyempre ako na <chuckles> na parang, ah, kilala niyo naman ako, napakakulit-kulit ko na parang, hindi ako pwede mag-tape, hindi naman ako ganun.
Mm.
Saka hindi naman ako sanay na magreklamo ng mga ganyan, gano'n. So, paano kung sinabi, "Oh, may taping ka ng ganito, ganyan, ganyan." Eh, ah, hindi na, wala na, hindi ko paano tas pag-rush pa sa office may problema, alangan naman pong iwan ko yung taping, eh, di
Oo. Oo. Tama.
Kiray, kailan yung ano, kailan yung pinakahuling malaking kita mo sa live selling?
nasira lang ako lalo. Malaking kita?
Oo, yung katulad nung seven.
Siguro po nung nag-launching talaga sobrang kasi hindi ako nagla-live nun pero nakakabenta po kami. Parang actually na-misinterpret nga ng mga tao yung, um, yung interview ko with Miss Karen. Kasi ang sabi ko dun, parang lumabas dun sinasabi ko daw three million daw yung kinikita ko per day. Okey? Clarify natin yun. three million daw yung kinikita ko per day. Ang sabi ko nun, kaya ako nag-business kasi milyon yung kinikita binib- nabebenta ko nung hindi pa ako C E O. Kaya po naisip kong mag-business kasi sabi ko, "Ay, pwede pala yun. Parang paano kung ako yung may-ari, eh, di ako yung nakakabenta ng milyon." Pero hindi ako yung nakakabenta ng milyon. Sila parang inassume na nila agad na ni niyayabang ko na ako yung three million yung kinikita ko per day, O A ko naman.
Sino? So, sama-sama, sama-sama yon ng mga distributors mo.
Hindi na lang natakot sa B I R yang tao na yan.
Mm.
Palumpalo, alam mo yun?
Mm.
Sabi ko yung mga, sige na nga, trip na trip nyo ako eh. Eh, okay lang, sige.
Oo.
Pero at least nakakatulong naman sa products ko yung mga, <chuckles> yung mga pagka-misinterpret ng mga tao.
Burahin mo na lang.
Yung mga
Kaya nga,
Burahin mo na lang. Teka pala, Kiray, close pa rin kayo pala kayo ni Vice.
oo.
Tuloy-tuloy ang ano, di ba nanay-nanayan mo yun eh?
oo naman, si mama, mama ko yun eh. Mama ko yun. Saka, Ninong?
Pero ano siya, ninong, ninang?
Nina?
<laughs>
Nino?
Ninong?
Sino ka partner niya?
Um, kung sino po yung partner niya, pwede naman niya isama. Actually, hindi ko pa nami-meet si si Kuya Ion, pero pwede niya naman po isama. Pero ano yun, eh, shuffle-shuffle lang naman yun.
Ah, o
Kasi random lang naman yung mga ninong-ninang ko.
Mm. Ko
Hindi niya ba ni-request na maging ninang?
Tsaka
<laughs> 'Di ba?
ninong nga rin namin si Petite, sabi ko, "Ma, hindi ka pwedeng mag-gown ha, baka hindi kami ipakasal ni father."
<chuckles> Oo.
Ay, si Vice nagga-gown yun.
Baka po, kasi siyempre Catholic, eh.
Hindi, pwede pan oo.
Oo, baka bawal.
So, 'di ba po baka para lang just to make sure. Pero kasi si mama, nagsu-suit naman yun tapos half gown, alam mo yun?
Oo, pwede, oo.
Pero at least sa pangtaas.
Pwede naman naka-pants, oo.
Oo. Alam naman natin 'pag siyempre 'pag reheliyo relihiyon, siyempre
Mag-a-adjust naman 'yan.
So, gaano ka-happy si Kiray ngayon?
kailangan nating ano po?
Gaano ka-happy si Kiray?
Sobrang saya ko. Tita, sobrang saya ko. Um, hangga't marami tayong napagtatrabaho, kaya nga dagdag lang din ako ng dagdag ng products ko, kahit wala pang naibabalik.
Mm.
Um, alam ko someday talagang ma ma maibabalik rin 'to. I mean, yung pagod ko, yung hirap ko, at least ngayon mas marami tayong natutulungan.
Oo.
Hindi ko pa iniisip yung ano po, at least hindi naman po ano, anong tawag dun te? Hindi naman po lugi. Nababalik lang tas ikot, sobrang ikot-ikot lang.
Ikot-ikot.
Parang invest lang ng invest, break even po talaga.
Break even or ano?
So hangga't marami tayong nabibigyan ng work, ikot, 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 pag okey na yun.
Mm.
Kaya hindi ko po masabing successful,
Oo.
Mm.
stable, ang layo ko pa po sa mga salitang ganun.
Oo.
Malayong malayo.
Pero do you think you have found your calling? Parang gano'n.
Calling.
Mm.
Ang lalim naman nun.
Hindi, I mean, it's business and
Ito na, hindi, ito na yung ano mo, destiny mo ba o gano'n?
Alam mo hanggang ngayon, di ko masabing calling, ah, pero hanggang ngayon hindi pa rin ako sanay.
also
Hindi
Na C E O.
Or hindi pa nagsi-sink in?
Nakakatawa. Natatawa ako sa sarili ko. Alam mo yun, um, kasi yung boyfriend ko ngayon ma-business, 'di ba?
Naman, gano'n.
So siya talaga yung parang nagga-guide sa'kin all throughout.
Mhm.
Hindi ko hindi di hindi ko lubos maisip na magsi-C E O ka talaga 'te. Ang kulit mo lang. Alam mo yun? Pero basta as long as okey yung business, wala tayong tinatapakang tao, and may mga F D A ang ating mga product, safe sa inyo gamitin, and ayan, every launching natin very successful, okey na po ako dun.
Product. Oo, Kiray, kumusta ka sa parents niyo?